Pag malamig.
Kaya nga eh. Masustansya yan.
Abot pa hanggang bukas yan.
Ah, kung walang rep.
Oo, kasi may nyug po ito eh.
May nyug kasi yan eh.
Ah, kung walang rep, isang araw lang.
Oo, isang araw lang.
Kailangan kainin mo na.
Kung may rep, hanggang 20, 2 araw.
Isang araw lang. Kahit, oo, dalawang araw.
Okay, nilupak ah.
Ayan.
Mas masarap po siya pag malamig.
Isa pa ako, may kulay pa.
Oh, lagi sa rep, no?
Opo.
Oh, nilupak.
Anong tawag? Nilupak?
Nilupak.
Nakamoting kahoy.
10 piso lang.
Oh, gaano kamura yan?
Bali, kamuting kahoy, kinulayan yung kalahati.
Oo,
Oo, obi
May gatas pa.
kulay lang.
Ah, ayoko ng gatas, ayoko na.
talaga yan. O kulay lang.
Matamis masyado.
Pula.
Isa lang po.
Isa lang, oh. Ito na, hapunan ko.
Oo, pwede.
Ah, nagda-diet kaya ta kuya.
Sa probinsya.
No, hapunan na to.
Kanin na yan eh.
Di ba? Oh.
Kanin sa probinsya.
Ah, bali ano na siya, Brad, balinggoy.
Bilanghoy.
Matatanda na, hindi na kailangan.
Kamoting kahoy po.
Tapos, kinulayan lang yung kalahati.
Mm.
Pero parehas lang yan sila.
Pares lang.
Ah, pangpaganda lang.
Ito original niya.
Saan? Ay, ba't hindi mo nilalabas?
Ito kasi mas ano nila.
Maganda kasi tingnan eh,
Na-attract sila eh.
nakakaakit siya. Matagal bang gawin yan?
7 oras.
7 oras? Eh, ibig sabihin mamaya, pag uwi mo, gagawa ka na.
Hindi, alas 8 ako gumawa. Panghapon lang ito eh, pang alas 3 ng hapon. Alas 8 ng umaga. Matatapos ako ng 2:30.
Anong ginagawa sa balinggoy? Ano, gagaling, gigiling.
Hindi, lalaga muna.
Laga. Tapos, paano?
Tapos, dudurugin na siya.
Paano mo dinudurog?
Ganun. Pag nalaga na, dudurugin na.
Ha? Ah, bali, ano mo na, mano-mano.
O, sa planggana yun, dudurugin mo. Lagay mo na lahat ng ingredients, sabay giling.
Ayun. Tapos, lagyan ng gatas.
Oo. Ayun na.
Asukal.
May huli. <laughs>
Pag, ilan ang nagagawa mo bro, isang araw?
300.
300, tigsa 10, di 3,000.
Mm.
Ah, pwede na. Anong oras maubos yan? Lagi.
Mga alas 5, alas 6.
Alas 5, alas 6, wala. Nagumpisa ka anong oras?
2:30 eh. Pa alas 3.
2:30. Ayun, ayan. Ayan si kuya. Kaya lagi ko nakikita ito eh. Meron pa nga ako mga video, kinuha kita doon sa tula eh.
Ah.
Hindi mo lang nakita. Kasi daming customer nakapila.
Ah.